Hello, una sa lahat at hindi sa huli, tuturuan ko muna kayong magpantig-pantig ng mga salita bago ko kayo bibigyan ng mga vocabularies. Unang pagpantig. Unang salita. Ito palang bilog na ito ay kapag nalagay ito sa unahan, nagkakaroon siya ng zero sound value. Balik tayo sa salita. Abuji. A, Bu, G. Isulat ko muna sa Romanized words. A, Bu, A, A, Bo, G. Ang pangalawa namang salita, abuji na ang ibig sabihin pala ay father. Abuji na ang ibig sabihin ay father. Father. Abuji na ang ibig sabihin ay father. Ang pangalawang salita na tayo. Sa pangalawang salita ay agi. Katulad nito, nalagay sa una, ang bilog or null, ang tinatawag nilang null, nalagay sa una, nagkakaroon siya ng zero sound value. Kapag nalagay naman siya sa huli, ay magkakaroon siya ng sound. Mamaya, may example ditong isa. Balik tayo sa words. Agi. A, Gi. Sulat natin sa Romanized words. Agi. A, Gi. Na ang ibig sabihin ng agi ay sanggol, sanggol, Pangatlong example, pubo. Pu, bu. Pubo. Isulat muna natin sa Romanized words. Pu, bu. Pu, bu. Na ang ibig sabihin ay mag-asawa. Mag-asawa. Sa pang-apat naman na salita, oyo. O, yo. Sulat natin sa Romanized words. O, yo. Oyo. Pang-apat na salita na ang ibig sabihin naman nito ay gatas. Uyo. Ang ibig sabihin ay gatas. Gatas. Panglima na salita, pang. Pang. Ito na yung sinasabi ko kanina na nalagay siya sa huli or sa last consonant or patchim, nalagay siya sa patchim. Nagkakaroon siya ng sound. Pang. NG ang kanyang sound. Pang. Sulat natin sa Romanized words. Pang. Ang panglima, ang pang-anim pala, ang pang-anim na salita, an. Ito yung null sa unahan, nagkakaroon siya ng zero sound value. Itong bilog.
An. Sulat natin sa Romanized words. An. Ang ibig sabihin pala ng pang ay silid. Silid. At ang an naman ay, ang ibig sabihin ay loob. Loob. At ang pampito na salita, sinbal, shinbal, I mean shinbal. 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 Sulat natin sa Romanized word. Shinbal. Shinbal. Na ang ibig shinbal na ang ibig sabihin ay sapatos, sapatos. Ang pangwalo naman na salita, cook. Pangwalo, cook. Isulat natin sa Romanized form. Cook. Ano, mali-mali pala. Tok, cook. Ki, U, K. Na ang ibig sabihin ay sabaw. Ang pangsiyam na salita ay kong. Ito ang nalagay sa huli, nagkakaroon siya ng sound. Ang kanyang sound ay N or NG. Kong. Kong. O N G, kong.
Na ang ibig sabihin ay bola. Bola. Pang-sampu, tol, tel, tel. Sulat natin sa Romanized form. Tel. Tel na ang ibig sabihin ay iba pa. Iba pa. Yan lang po ang ibibigay ko sa inyo ngayon. Salamat po at sana panoorin nyo ang mga susunod kong i-upload. Salamat po.
Sarang iya. Walang hiya.